Ano yan?
Hindi ito iniisip mo. Hindi ko ito. Excuse me. Silya nga.
Silya raw.
Oh, ayun yung kotse. Doktora, atras nyo.
Mabuti pa tumawag tayo ng pulis.
Oh, eh ba't kailangan pa ng pulis? Eh, nandito naman ako. Oh.
Ayan ka na naman eh.
Hindi, ang sa akin lang naman, eh, tumawag tayo ng pulis.
Oo.
Tatlong beses isang araw.
Hindi ko mabasa eh.
Butika ka ba?
Hindi.
Yung butika mababasa yan. Tutuloy na ako at alagaan niyo siya mabuti. Okay? Pwede makiraan?
Okay, Doc.
Mga pulis kami! Napapaligiran namin kayo! Ang mabuti pa, sumuko na lang kayo.
Kapag hindi kayo huminto, tatas ang doktor na to!
Wala kaming pakialam. Hindi naman doktor yan eh.
Hindi ka pala doktor!
Sino ba nagsabi sa inyo, doktor ako? Kayo lang ang pilit ng pilit dyan eh. Kanina ko pa nga sinasabi.
Bibilang ako ng 20.
Wow, ang tagal naman.
Tumigil ka!
Opo.
Isa! Dalawa!
Ah!
Tatlo!
Galing mo, Doc!
Anong ginawa nila sa'yo? Nasaktan ka ba?
Hindi naman. Kaya lang tong hayop na to'y pahamak eh. Ba't mo sinabing dalubhasa ako?
Eh, dalubhasa ka naman talaga eh. Galing mo mag-tumbling eh.
Talaga? Oo.
O, doktor, may nakuha ka ng ambulansya?
Sige na ho. Kami na ho bahala rito at ako na rin ho maghahatid sa kanila.
O, paano? Alis na kami.
Salamat ho.
Tara na sa kampo.
Apo.
Kukuha ko ng isang batalyon.
Apo.
Isang batalyon ng militar. Tara na!
Sa ganitong oras, nasa kabilang kumpanya ang papa mo. Tama?
Opo.
Ako po, walang ama, walang ina. Ulila na po ako. Wala ho akong kakwenta-kwenta sa inyo.
He! Tumahimik ka! Hindi ikaw kausap ko! Ah, hello? Maaari ho ba makausap si Mr. Montilla? Si Dr. Fuentebella to ng Del Mundo Medical Center. Nagpapatawag kasi ang kanyang anak eh. Gusto raw siya makausap. Na-aksidente kasi siya.
Hello, si Mr. Montilla to. Ano nangyari sa anak ko?
<laughs> Hawak namin ang anak mo at ibabalik ko lang siya sa'yo sa halagang 10 milyon. Ihanda mo ang kwarta. Tatawag uli ako.
Dalawa na. Konti na lang.
Talaga bang hindi kita pwedeng pakiusapan?
Hindi!
Talsik mo lumalaway! Uy, ang pogi-pogi niya, oh!
Bantayan mo mabuti yan!
Yes, boss.
Ah, Dok, mukha yatang nasisiraan siya ng bait, hindi ba? Kaya dapat sa ward siya, di ba?
Hindi. Witness siya sa isang murder case. Kaya tinatago namin siya rito. At hanggang ngayon, hinahanap siya ng mga hired killers.
Doc, bakit hindi siya magpa-plastic surgery? Para magbago naman ang mukha niya. Kawawa naman eh.
Oh.
Naka-schedule siyang operahan next week.
Ah, ganun ba?
Ah, that's good.
Mabuti naman.
Excuse me ah.
Okay.
Excuse us.
Oo, opera naman pala siya eh, di ba?
Palagay ko eh. Bagay yata kay Big Boy. Ano sa tingin mo?
Huh? Oh, yes!
Oh, ano nangyari?
May sorpresa kami para sa'yo! <laughs>
Anak, we found the right girl for you.
Yeah, that's right.
Alam mo, another hulog ng langit at nandyan lang sa kabilang kwarto.
Andun!
Kaya kung medyo magaling-galing ka na, tapunan mo siya ng konting pagtingin. Maging sino man siya.
<laughs>
Big Boy! Big Boy! Aray ko. Ano ba nangyari sa'yo?
Sino ka?
Huwag kang matakot, iha. Ako ang bago mong doktor. Bibigyan lang kita ng pampakalma. Oh, huwag kang matakot. Mild lang ito.
Sino kayo?
Ako ang bagong doktor dito. Kayo, sino kayo?
Ako ang head ng ward dito at wala akong nire-request na bagong doktor. Get out!
O, Doc, bakit? Anong nangyari dito?
These people are suspicious characters. They're imposters!
Mabuti pa umalis na kayo. Umalis na kayo!
Ito, bantayan mo.
Ha?